Yan ko, no? Ang kulit ng mga, yung parang ano, aray ko yung tawag doon. Yung dry skin, no?
Dry skin?
Na parang kuko na rin.
Mm.
Niisip na naman kita eh. Sabi ko naku, nakailang linggo na naman itong kuko na to kaya medyo nabuhay-buhay nga ako ni ang kuko ko nung walang cutex.
Mm.
Nanonood ka pala sa TikTok.
Mm.
<laughs>
Nagno-notification kasi sa akin. YouTube.
Ganon din.
Nagno-notify siya. Pag may bago kang upload. Bakit ito hindi ko napanood?
Alin?
Yung in-upload mo nung una.
Ngayong araw?
Hindi itong nililinis natin nung nakaraan.
Hindi mo napanood?
Hindi ko napanood.
Ay, panoorin mo. Ano siya? 4,800 views.
Wow. Pagdating sa kuko talaga. <laughs>
Mm.
Ng ano.
Uy. Alam mo, Connie, mahirap pala yung nag-uulyanin, no?
Mm, te.
Buti sa mama mo, okay naman.
Ayos naman, te.
Ay, ay,
Yung tatay ko dati, mahirap. Nag-hallucinate.
aray ko. Ay. Agoy. Kaya nga dapat maging aktibo ang isip ng tao, no?
Mm.
Yung wag yung nakatune in sa problema ang utak.
Mm.
Kasi stress, aray ko. Stress yan, Connie. Yung kung iniisip mo yung problema.
Mm. Laki.
Ay.
Itong mga kuko na to parang nag-iipon ng mga basura, no?
Teka, te. Konti. Yan.
May nag-comments na dapat daw nakapokus sa kuko. <sighs> Juicy pa.
Wala naman sa plano kasi yun.
Oo, yan. I-ano natin, i-zoom natin.
I-zoom in mo na lang, te.
Oh, yan, mga kaibigan. Parang laki-laki ng kuko ko, ah.
Lumapad na nga siya, te.
Oo.
Hindi kagaya dati na ang liit-liit, parang tuka.
<laughs> Ay.
Ang dumi ng kuko ko sa cutics.
Uy. Aray ko. Agoy. Uy, nanginginig ako po niya.
Ito na, te.
Grabe ang ano, no?
Isang push lang yan, yan.
Grabe yung Dumugo ko, no?
Dumugo.
Agoy.
Balat lang naman yan, te. Sa ano.
Lagyan ko na lang ng detox yan.
Laki eh. Balat lang yan, hindi sa laman. Pag laman kasi, hindi yan titigil eh. Ayan, wala na.
Grabe, no? Tingnan mo tong ano, oh. Ay.
Tapos nakahinga na siya, te.
Aray ko ni.
Ito lang, te, ha.
Agoy.
Ito pa, oh. Maiwan kasi ito eh.
Ay.
Ito na, te.
Ay.
Ayan na.
Ano yung kuko pa?
Dry skin. Ayan na.
Yun na. Kuha na rin siya.
Ay, parang naopera.
Inopera talaga, te, kasi ano, lubog na lubog.
Bigat ng paa ko, Connie.
Hindi naman, te. Ayan, wala nang dugo.
Okay.
Sa ano lang yan, sa balat.
Pero kailangan pa rin lagyan ng detox, no?
Oo, ng detox.
Ay, Diyos ko po. Nanunuot yung sakit, no? Pag ano.
Laki.
Grabe. Sabi mo, kung inabot pa na naman yung 2 buwan yan.
Makikita mo dyan sa video mo, te?
Ay, Diyos ko po. Ay. Ay. Hindi naman siya pwedeng basain, Connie.
O, te, wag.
Ay, thank you, Lord. Grabe mga kaibigan, no? Parang mga pala.
Sira na rin tong ano mo na to, eh, pero pumuti na siya, te.
Oh, hindi ka kagaya dati na sinira talaga ng cutics.
Hindi gaya dating itim.
Ay. Raos na.
Lagyan mo lang mamaya ng ano, te.
Oo.
Yun lang naman. Ano lang.
Ay. Thank you, Lord.
Nakaraos na.
Raos na.
Hindi mo naman pwedeng sabihin na hindi ka magpa-linis kasi dilubyo din na sakit ang mararanasan mo. Yan pa, isa pa.
Isa pa.
Nakakatuwa yung aking mga kaibigan sa YouTube.
Marami na na tara.
Dapat daw 2.5 plus kanina, subscriber ko.
Anong 2.5? Ay, ilan ka na?
2,505 yun kanina.
O, di abot na.
1,000 lang nga ang hinihiling ni YouTube, di ba?
Pwede kikita ka na dyan, te.
Wala pa, kasi hindi pa na-meet yung mga watch hour na yan. Ay, bahala na si Lord yan, Connie. Basta ang mahalaga lang, nakapag-share ako ng Word of God.
Mm. Tsaka, enjoy ka naman eh.
Oo. Yun.
Singit mo na lang.